Sa NBA naman, matapos ang bang-bang celebration ni Ja Morant, muli itong gumawa ng eksena sa bagong grenade celebration sa panalo kontra Hornets. Alamin ang buong detalye sa pag-abante ni Jason Gucilatar.
Hindi pa man lumilipas ang usapin sa finger gun gesture na nagresulta sa $75,000 na multa, muling naging sentro ng atensyon si Memphis Grizzlies star Ja Morant matapos ang panibagong explosive celebration sa 124-100 na panalo kontra Minnesota Timberwolves. Matapos tumira ng tres, umakto si Morant na tila naghugot ng granada. Itinapon ito sa crowd at tinakpan ang kanyang mga tenga na mistulan nagpasabog sa loob ng arena. Nanguna si Morant sa iskoran sa naturang laro, bitbit ang 28 points. Ang bagong selebrasyon ay kasunod ng parusa mula sa NBA kaugnay ng kanyang finger gun gesture kontra Golden State Warriors, kung saan binigyan siya ng technical foul at kalaunay pinarusahan ng liga. Sa kabila ng babala, inulit pa rin ni Morant ang galaw sa sumunod na laro, dahilan upang patawan siya ng mabigat na multa. Bagamat wala pang opisyal na pahayag ang liga tungkol sa grenade move, inaasahang titignan nila ito sa parehong lente, lalo na kung layunin nilang bigyan muli ng babala ang Grizzly Star. Ako si Carlo Villaseñor, Abante Sports, now na itong mga balita mabilis, mabangis, walang mintis.